Heto na nga ang hinihintay ng lahat. Pumapalag na ang Pilipinas sa ginagawang pangharass ng China sa mga sundalong Pilipino na nakabase sa Ayungin. Ang Chinese Coast Guard natakot at umeskapo nang makaramdam na hinding-hindi sila uurungan ng mga sundalong Pilipino. Mas lalo pa ngang tumitindi ang tensyon sa pagitan ng Maynila at ng Beijing dahil pa rin sa usapin ng agawan sa teritoryo. Sa kasagsagan nga ng iringan ng dalawang bansa sa West Philippine Sea, may panibagong banta na naman ang China dahil nautakan nga ito ng Pilipinas sa nakalipas na resupply mission sa mga barko ng Pinas sa Sabina o Escoda Shoal. Ayon naman sa report ng Chinese State Media, tinutukan daw ng baril ng mga Pilipino ang mga miyembro ng Chinese Coast Guard na nagtatangkang akyatin ang BRP Sierra Madre. Saad ng China, naganap di umano ang pangyayaring ito sa Second Thomas Shoal o mas kilala bilang Ayungin Shoal. Ang mga akusasyon na ito ay matapos nga ang matapang na mensahe ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. na handang ipagtanggol ng mga Pilipino ang ating teritoryo at hinding-hindi tayo magpapasindak sa kalaban. Ako po si Roy Zen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Sinabi ng China kamakailan lamang na aarestuhin at ikukulong daw nila ang mga trespassers o yung mga papasok ng walang pahintulot sa kanilang teritoryo simula noong buwan ng Hunyo taong kasalukuyan. Hindi naman nagpasindak dito si Pangulong Bongbong Marcos Jr. Kaugnay nito ay sinabi ng Pangulo na hinding-hindi kikilalanin ng Pilipinas ang batas na pinapairal ng China pagdating sa West Philippine Sea. Dagdag pa rito, ang mga aksyon di umano na ginagawa ng Beijing ay malaking paglabag sa international law, partikular sa United Nations Convention on the Law of the Seas o UNCLOS. Ang mensaheng ito ay ipinarating ni Marcos Jr. sa nakalipas na Singapore Shangri-La Dialogue. Dito nga ay sinabi ni Marcos na handa siyang ipagtanggol ang karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea nang naaayon sa mga regulasyon ng international law at ng 1982 UNCLOS. Dagdag pa nga ng Pangulo sa nakalipas nitong SONA, bahagi ng ating bansa ang West Philippine Sea at hinding-hindi raw siya papayag na isusuko ang kahit na kaliit-liitang bahagi nito sa bansang China. Kung sakali man daw na mayroong isang Pilipino ang mamamatay dahil sa mga delikadong aksyon na ginagawa ng China, ituturing ito ng Pilipinas bilang isang uri ng act of war at hindi ito palalampasin ng ating bansa.
Kabilang sa mga bansang kaalyado ng Pilipinas ang United States of America na mayroon tayong Mutual Defense Treaty. Ibig sabihin, kung sakaling magkakaroon ng digmaan ay agad na magtutulungan ang ating mga bansa. Ayon sa ulat ng News 5, nakausap na rin ni Defense Secretary Gilberto Teodoro ang kanyang mga international counterpart sa mga bansang Lithuania, New Zealand at Canada. Nariyan din ang Israel, South Korea, Japan at iba pang mga European country na nagpahayag ng kanilang suporta para sa Pilipinas. Dito nga ay naging sentro ng kanilang usapan ang regional at international security issues sa Asia-Pacific region. Ayon sa post sa official Facebook account ni Teodoro, nakausap ng kalihim ang kanyang Lithuanian counterpart at dito nga ay tinalakay nila ang posibilidad na magkaroon ng defense and military training on cybersecurity para sa Pilipinas. Sinabi naman ni US Defense Secretary Lloyd Austin na buong buo ang suporta ng Amerika para sa Pilipinas. Aniya, ang layunin ng Amerika ay manatiling ligtas at bukas sa komersyo ang West Philippine Sea at hindi tama ang mga hakbang na ginagawa ng China sa mga nakalipas na buwan at mga taon. Samantala, sinabi ng Chinese state media na tinutukan di umano ng baril ng mga sundalong Pilipino ang mga miyembro ng Chinese Coast Guard sa pinagtatalunang teritoryo ng West Philippine Sea. Maaaring ang tinutukoy ng China ay ang mga miyembro ng Philippine Marines na nakadestino sa BRP Sierra Madre sa bahagi ng Ayungin Shoal. Ayon pa nga sa China, hindi bababa sa dalawang tauhan ng Pilipinas ang nakatayo sa deck ng barko, bitbit ang kanilang mga baril at itinutok daw ito sa direksyon ng Chinese Coast Guard. Sa inilabas na maikling video footage ng Chinese Coast Guard, iginigiit nito ang kanilang akusasyon laban sa mga Pilipino. Makikita sa video footage na ito ang pag-airdrop ng mga supply para sa mga Pilipinong nakabase sa Ayungin Shoal. Makikita na nakapalibot ang mga miyembro ng Chinese Coast Guard sa barko ng Pilipinas habang nagaganap ang nasabing resupply mission. Ayon sa inilabas na report ng News 5, inagaw pa ng Chinese Coast Guard ang supply ng mga Pilipino at walang pakundangang itinapon ito sa dagat. Naging alerto naman ang mga Pilipino sa deck ng barko na tila ba inoobserbahan kung ano ang mga susunod na mangyayari. Malinaw na malinaw na walang panunutok ng baril na naganap, pero sa lumalabas na bintang ng China, gusto lamang nitong pasamain ang reputasyon ng mga magigiting nating mga sundalo.
Kitang-kita naman sa video footage na sila pa nga ang nanghaharas dahil kung iisiping mabuti, bakit ilang metro na lamang ang layo ng mga inflatable boats ng China sa ating barko. Makikitang sila nga itong nakikialam sa airdrop resupply mission na dapat sana ay sa dagat dadaan, pero dahil nga sa ilang ulit na pangbubuli at pagbangga pa ng China ay tayo na lamang ang nag-adjust. Samantala, mariin namang itinanggi ng Armed Forces of the Philippines ang paratang ng China ukol sa di umano'y panunutok ng baril ng mga Pilipinong sundalo sa mga miyembro ng Chinese Coast Guard. Gayunpaman, nanindigan ng hukbong sandatahan ng Pilipinas na mayroong karapatan sa self-defense ang ating bansa kung sakali mang lumabis na nga ang ginagawang mga hakbang ng China. Ipoprotesta daw ng Pilipinas sa mga agresibong aksyon ng China kagaya ng ginawang pagtatapon ng mga pagkain sa dagat na dapat sana ay nakalaan para sa ilang linggong supply ng ating mga kasundaluhan. Bukod dito ay hinarangan din daw ng mga Chinese Coast Guard ang isang medical evacuation para sa isang sundalo na may sakit. Kung pagbabasehan naman daw ang 2016 arbitral ruling, malinaw na illegal ang pagpapatrolyang ginagawa ng China sa Ayungin Shoal na pasok na pasok naman sa ating exclusive economic zone. Agad din kinundena ng mga senador at ilang mga mambabatas ang ginawang pagsamsam ng China sa supply ng pagkain ng mga sundalo para sa Ayungin. Matatandaan na ngayong buwan ng Agosto taong kasalukuyan ay ilang beses na namang nagkaroon ng engkwentro ang Chinese Coast Guard at ang Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea, hindi kalayuan sa Sabina Shoal. Dito nga ay ilang beses na binangga ng mga barko ng China ang barko ng Pilipinas at pagkatapos ay gumawa pa ng kwento kung saan sila ang lumalabas na biktima. Gayunpaman, hindi pa rin tumitigil ang Armed Forces of the Philippines upang magpadala ng mga nararapat na supplies para sa mga nakabasing barko sa Sabina Shoal kahit pa nga nagwawala ang China at pilit na ipinapatanggal ang mga barko ng Pilipinas sa sarili nating exclusive economic zones. Ilang beses na nga sinubukan ng AFP ang magpadala ng supply para sa ating mga sundalo sa BRP Teresa Magbanua na nasa Sabina o Escoda Shoal, subalit ilang beses din itong hinarang ng China at nauwi pa nga sa marahas na mga aksyon. Dahil dito, tila naisahan naman ng Pilipinas ang China matapos matagumpay na maisagawa ng AFP ang resupply mission gamit ang alternatibong paraan ng pag-airdrop ng mga ito gamit ang isang helicopter. Matapos nga ang matagumpay na misyon na ito para sa Pilipinas, ayun nga at nag-iyak na naman ang China. Ayon sa isang pahayag ng Chinese Coast Guard spokesman na si Gan Yu, Sinabi nito na na-monitor nila ang Philippine Helicopter H-145 na nag-airdrop ng mga supply sa Philippine Coast Guard 9701 o ang BRP Teresa Magbanua. Ayon pa sa mga Tsekwa, illegal daw ang pananatili ng ating mga barko sa sarili nating teritoryo. Ito pa ang malala at nakakatawa. Sila pa ang malakas ang loob na magsabing maaari daw magdulot ng panganib at aksidente ang mga aksyon na ginagawa ng Pilipinas, gayong sila itong gumagawa ng mararahas na mga aksyon na ikinasira pa nga ng ating mga barko at nakasakit pa ng ating mga sundalo. Sa kabila nito, nanindigan ang pamunuan ng Armed Forces of the Philippines sa kakayanan ng ating bansa na maipagpatuloy ang ating mga resupply missions nang hindi na kailangan ng tulong sa mga kaibigang bansa. Matatandaan na inialok ng Amerika na sasamahan nito ang ating mga barko upang maiwasan na nga ang mga delikadong insidente na kinasasangkutan ng China sa West Philippine Sea. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe, i-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.